Ayan, guys. Tignan mo kung sino yung kikitain ko. Yan ba? Yung mga walang tulog, pakita mo, <laughs> bibidyohan niya din daw ako. <laughs> Bibidyohan niya daw ako. Walang slow mo. Diba?
Ha?
Dito kami sa Manosihan. Magkano yon? Tanong mo.
Ate? 480? Daming lira eh. Bit, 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 bit tayo.
Hindi.
Kulangan pa ng ano.
Kasi
20.
Sinukbit. Kay tatay to eh. Kay tatay to. Kay tatay. Tama na yun siguro.
Sahe?
480.
Oh, kulang yan ng 10.
Dito kami sa Manosihan. Yan pang tinatawag mo yan kagabi, oh.
Oh, di ba? Tapos kulang 10.
Ha?
Kulang 10.
Putang ina. 450.
5 minutes, 10,000. Hi, mga kabayan.
Good morning.
300 daw? Kan?
Okay, mashkuha pala kaya mahal. Mahal kasi yan.
Wajib, dalawa, wajib ni eh.
هيدا واحد جبنة وواحد زعتر. كله سوا، وواحد جبنة هيك هيك. Akin to. Mag-walking ka? O, tara na. Kagago, gijayaya. Ano to?
Ito, Ay, gago, gago ka.
Oh, akala ko. Eh, baka sabi ko, za'atar yan eh. O, di ba, namura pa yung tindero.
Ano kaso mo?
Wala, nagbibideo ako. Bakit? Ayan, o, tulog. Uminom ng gamot pangpatulog, kaya walang nakakapasabugin.
Mayroong isa?
Oo. Bago ako umalis.
Oo.
Na, ang lakas. Diba, guys? Yung mga wala kaming tulog, siya ata tulog na tulog.
Dito tayo akyat, oh. Kasi maganda maano dito eh.
Iba na kasi ang naramdaman ko kagabi. Para akong ano, matutumba na.
Paano ninervyos ka nung hapon?
Kaya, inano ko na talaga yung sarili.